Good evening mga ka-love spells. Gusto nyo bang maghiwalay ang asawa nyo at yung kabit niya or kerida or third party or yung BF nyo at yung ipinalit niya sa inyo, yung third party? Pwes gawin nyo ang ritual na ito. Sa pamamagitan ng ritual nito, maghihiwalay ang third party at asawa mo or BF at kamumuhian nila ang isa't isa. Kumuha ng isang pirasong papel. So, ayan. Isulat ang pangalan ng third party. Sa ilalim ay lagyan ng mga X. Yung buong pangalan niya, lagyan ng X. Tapos, name ng pangalan ng inyong BF or husband. Tapos, sa baba, isulat ang maghihiwalay na kayo at di na magbabalikan pa magpakailanman. Kamumuhian nyo ang isa't isa. So, yan ang isusulat nyo. Tapos, kumuha ng isang candle. Kahit anong candle ay pwede. Kahit anong kulay, wag lang red. Kasi pinaghihiwalay natin sila. So, pwede ang white, pwede ang black. Yan. Bago magsimula, manalangin muna. O Ama kong makapangyarihan sa lahat, itulot mo po na maghiwalay ang aking asawa at si pangalan ng third party, ang aking asawa na si, sabihin niyo pangalan, at ang kanyang kerida na si. Yon, sabihin ang pangalan para po sa ikabubuti ng aming pamilya. Hinihiling ko po ang lahat sa pangalan ni Hesukristo na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Tapos sabihin ang pangalan ng third party tatlong beses. So kung halimbawa, Julia X, Julia X, Julia X, tapos halimbawa pangalan ng husband mo, Ramon Alviar, Ramon Alviar, Ramon Alviar. Tapos sabihin yung kahilingan or yung gusto nyo mangyari, maghihiwalay na kayo habang buhay, di na magbabalikan pa magpakailanman, kamumuhian nyo ang bawat isa. So, tatlong beses sabihin din, maghihiwalay na kayo habang buhay, di na kayo magbabalikan pa magpakailanman, kamumuhian nyo ang isa't isa. Maghihiwalay na kayo habang buhay, di na kayo magbabalikan pa magpakailanman, kamumuhian nyo ang isa't isa. Tapos, kunin ang kandila. Ito, kunin ang kandila. So, ibalot yung papel sa kandila ng paganito. So, pakaliwa. Yan. Tapos, kumuha ng tatlong pins.
Bulungan ang bawat pin. Sabihin ang pangalan ng third party at ng inyong asawa or minamahal. Tapos sabihin uli ang kahilingan at hipan ng aspile saka itusok sa kandila. So pwede kayong gumamit ng aspile or ng karayom. Kunin ang ikalawang aspile or karayom. Sabihin ang pangalan ng third party, sabihin din ang pangalan ng boyfriend or asawa, at saka sabihin ang kahilingan, maghihiwalay na kayo. Habang buhay, hindi na kayo magbabalikan pa magpakailanman, kamumuhian nyo ang bawat isa. Saka hipan yung karayom at itusok uli sa kandila. Ang pangatlong aspile, ganun uli ang gawin. Sambitin ang pangalan ni third party, sambitin ang pangalan ng asawa or boyfriend. Saka sabihin ang kahilingan, maghihiwalay na kayo habang buhay. Hindi na kayo magbabalikan pa magpakailanman. Kamumuhian nyo ang bawat isa. So, itusok ulit. Katapos ay sindihan ang kandila. So, hintayin maubos ang kandila. Habang nakasindi ang kandila, banggitin ng banggitin ang pangalan ng third party, pangalan ng husband or boyfriend, tapos yung kahilingan hanggang sa maubos ang kandila. So, hintayin natin maubos ang kandila, banggitin ng banggitin ang kahilingan, ang pangalan ng third party, pangalan ng boyfriend or asawa, at yung kahilingan hanggang sa maubos ang kandila. Isapuso ang pagsasagawa, buong damdamin, walang nakakaalam, walang nakakakita, buong puso ang pagganap, buo ang pananampalataya na matutupad ang kahilingan. Huwag magduda para hindi mabalam ang resulta ng inyong ginagawa. Pag naubos na ang kandila ay ibaon sa lupa yung remains. Hanggang dyan at tayo natatapos hanggang sa susunod. Maraming salamat!